Maayong hapon mga bay, dito naman tayo mga bay. So susubukan natin magtanim ng kangkong mga bay dito sa sa malapit sa dagat. So mga buhangin yung lupa dito mga mga bay, no. So ito ito gagamitin natin. Naghati ako ng kawayan. Ayan. So itali natin yan dito sa puno ng ruma mga bay. Op, hanap-hanap muna ng paraan kung saan natin idaan. Ayan, dito tayo. Dandahan lang kasi may tinik, maraming tinik yung mga puno na yan kasi ruma yan. Ops. Ops, shoot natin, sukatin natin kung magkasya ba dito. Ditong banda mga mga bay at it, ano natin, ita, itali natin dito. Ops. Set side muna, set side kay para sigurado mga bay kung kaya bang itali or hindi. Ayan. Okay, dyan natin itali mga bay. So dyan, ibaba muna natin mga bay at kukuha muna tayo ng tangsi. Ayan. Ayan ang mga bay, may dala na akong mga tansi mga bay. Itatry na natin itali dito. Ayan. Ayan mga bay, no. So sabayan nyo ako mga bay at uh, itali natin. Tulungan nyo ako rito mga bay. Ayan, itali natin. Oh, ikasyak, okay ba? Hindi ba mapuputol? Oh, hindi ba malanganin? Dito naman tayo sa kabila. Ayan, sa kabila. Okay, dito natin itali. Oops, dandahan lang, baka matinik yung noo natin. Oops, okay. Kasya lang, okay lang mga bay. So ayusin natin. Okay, ayusin natin para hindi talaga siya malalaglag or mapuputol. Ayan, dito naman sa kabila. Ayan na. So malaking lubid gamit, ah, malaking tansi gamit natin dyan mga bay para siguradong hindi siya mapuputol paglagyan na natin ng ano ng lupa or buhangin. Ayan mga bay, so natapos na natin itali. So maghanap, kuha muna tayo ng pala. Pala muna tayo, pala. Tapos maghanap tayo ng balde. Ayan, para dyan natin ilagay ang buhangin. So, doon puntahan natin yung buhangin na nilagyan ko din ng ano, ng mga pundong ipot ng manok para naman uh, tumaba yung buhangin, maging lupa siya ba. Yan, itatry lang natin kung mabubuhay ba itong kangkong na ito. Bigay ito ni Sir Tuntun na aming kaibigan din at binigay din daw sa D A. At dito mga bay, pala-pala muna tayo mga bay. Ayan na. Oh, punuin muna natin yung balde. Yan. So buhatin natin at ilagay, puntahan na natin yung kawayan. Eh, medyo mabigat pala. Ayay.
Yan, dandahan lang tayo mga bay, baka makaapak tayo ng manok kasi maraming sisiw. Ayan, malapit na tayo mga bay sa ating paglagyan ng buhangin. Ay, huwag na natin patagalan pang mga bay. Yan, palahin natin para ilagay natin ang lupa sa buhangin. Op, mahirap pala. So kamayin na lang natin para madali. Walang arte-arte. Yan, um, kamay. Ayan na. Mm. Dito naman tayo sa kabila. Ayan mga bay, sa kabila naman tayo. Be, lagyan natin. Sana hindi ito mapuputol. Sana hindi mapuputol itong tansi mga bay, no? So iyay kinulang tayo ng buhangin mga bay. So kailangan natin kumuha ulit. Ito, kuha tayo ulit ng buhangin. Balik tayo. Yan, pala-pala muna tayo mga bay. Yan. Para malagyan yung isa. Madali natin at medyo kulimlim na, medyo baka abutan tayo ng ulan. Ayan na. Okay. Lagyan natin ulit. Mm. Love, medyo seryosong mukha ko dyan mga bay. Oh. Seryoso kasi hindi yan naka-score kagabi. Agoy. Ayan na. Okay na mga bay. So ito na. Ito na yung kangkong mga bay. Yan. Ito yung buto ng kangkong. Ito yung tinatawag na Chinese kangkong daw. Hindi pa ako nakaano ng Chinese kangkong eh. Naka-try ng nakakita ng tsura nito. Kasi kadalasan sa amin dito mga Bisaya yung kangkong dito eh. Pero makikita natin to. Uh, siguro after a week siguro makita natin to kung mabubuhay ito dito. Yan. So mayroon naman tayong tubig dito. Didiligan natin yan uh, bukas na kasi medyo kulimlim, baka abutin pa tayo ng ulan. Maraming salamat sa panonood mga bay. Pwedeng pakishare man. Thank you.